Inanalyze ko nga ng mabuti kung bakit bigla ang nadali sa huli ang ating S G A crew kontra sa Al Riyadi team sa championship game na ito. Meron silang bagay na hindi napaghandaan at yan ang nangyari sa huli na talaga nga naman na nakakapanghinayang para sa ating Strong Group P H. At yan ang mga bagay na aalamin natin ngayon, pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras nyo para suportahan ang aking channel at mag-subscribe, then click the notification bell. Maraming salamat sa inyo. Sa first quarter game pa lang makikita natin ang magandang tapatan ng dalawang team na ito at masasabing talagang mahusay ang player na ito ng Al Riyadi, lalo na ang number one point guard na ito na si Wael Arakji. First quarter game pa lang ay talaga nga naman na kumakamada na ang player na ito at naghahabol nga dito ang ating S G A. Mismatch ang depensa na ginagawa dyan ni Jordan Heading sa point guard na ito. Talagang mahusay ang player na ito at masasabing may angas rin talaga ang laro nito pagdating sa loob ng court. Grabe tindi ng depensa na ginagawa dito ng Al Riyadi at masasabi na nabasa nga at napaghandaan nito ang play na ginagawa ng ating Strong Group P H. Binabad na nga dyan sa loob sila Robertson, Moore, Blatche, Quiambao. Talagang grabe rin ang husay ng point guard na ito na si Wael Arakji. Talaga nga naman na kumakamada at nahihirapan depensahan ng S G A player natin ang player na ito. At talagang dyan sa first quarter game ay naghahabol ang ating Strong Group P H. Pagdating ng second quarter game eh hindi pa rin nakuha ng Strong Group P H kung paanong depensa ang gagawin nila dito. Grabe ang bilis ng ikot para dito sa Al Riyadi. Angat na rin sa sampu ang kalamangan dyan na hinahabol ang Strong Group P H. Sinubukan pa nila gawin ang play sa loob nila Moore, Robertson, Quiambao at Blatche at Heading. Naging epektibo naman to at sa labas sila kumakamada, pero sinabi ko na rin na talaga nga naman na pagdating sa loob ay mahihirapan na itong si Blatche na sumabay sa depensa, kaya madaling nakakapunto sa loob itong Al Riyadi player, lalo na sa mahuhusay na point guard and shooting guard na ito ng Al Riyadi. Although malaki rin talaga ang ambag nitong si Blatche sa labas, pero iba pa rin ang tulong sa depensa pagdating sa ilalim at iba talaga ang ginagawang depensa na nagagawa dito ni Howard sa ilalim. Pero in the end of the day, kailangan talaga nating ipahinga ang player nating si Howard at kailangan talaga meron tayong second block na si Baltasar pagdating sa ilalim sa oras na si Blatche lamang ang nasa loob, pero hindi yan nangyari sa second quarter game. Kaya naman pagtapos ng halftime break, e bigo ang ating S G A team na maibaba ang kalamangan dyan ng Al Riyadi. Grabe ang yabang ng mga player na ito. Pagdating ng third quarter game, makikita nyo kung gaano nabasa ng Al Riyadi ang ginagawang strategy ng S G A. Howard ang nasa ilalim at tatlo ang tumutulong para depensahan ito at dalawa nga ang nakaalalay sa depensa naman dyan sa labas dahil alam nila na iba ang shooting capability ng ating Strong Group P H pagdating sa tres. Naging epektibo ang depensa na ginagawa dyan ng Al Riyadi. Madaling nakakakuha ng punto sa ilalim ang team na ito at talaga nga naman na makikita na bigla ang nawala ang depensa at opensa na ginagawa dyan ng ating Strong Group P H. Lalo na sa mga naunang game ay talaga nga naman na ibang-iba ang laro na ginagawa nila ngayon.
Talaga nga naman na nawala bigla sa momentum ang S G A at hindi nila alam at hindi nila masyadong nagagawa ang play nila pagdating sa labas. Quiambao, Cagulangan, Heading ay hindi gaano gumagana dyan sa labas. Maaaring dahil din sa tindi na ginagawang depensa dyan ng Al Riyadi players. Labas man o loob ay talaga nga naman na ginagawang matindi ang depensa dyan para sa Strong Group P H natin. Yan ang talaga nga naman nakapansin-pansin na talagang pinaghandaan nila kung paano didepensahan ang ating Strong Group P H sa labas man o loob ay talaga nga naman na binabasa nila ang galaw nito. Ang hirap ipaliwanag kung bakit biglaang nasira ang depensa at opensa na ginagawa ng ating Strong Group P H, lalo na't inaasahan natin na ibang klase ang gagawin nitong play and strategy sa championship game na ito. Sa sobrang aangas at yabang ng mga player na ito ng Al Riyadi ay nag-small gesture pa nga dyan itong player na ito kay J D Cagulangan. Mayayabang talaga ang mga player na ito ng Lebanon. three minutes in the quarter game, nakakuha pa ng momentum dyan sa game na ibaba pa nila sa apat ang kalamangan. Mackenzie Moore, Robertson, Heading ang kumakamanda dyan. Kinabahan na rin dyan ang Al Riyadi sa pagtatapos ng third quarter game at pagdating ng fourth quarter game ay nag-iba na ang lineup dyan sa loob ng S G A. Robertson, Heading, Mackenzie Moore, Quiambao, wala silang sentro at mapapansin natin na walang Howard, Blatche o kahit pa Baltasar sa eight minutes ng fourth quarter game dyan at naging epektibo yan. Gumanda bigla ang laro na ginagawa ng ating S G A sa labas. Grabe rin talaga ang ginagawang strategy ng ating coach. At naibaba na nga dyan sa isa ang kalamangan na hinahabol ng ating S G A sa team ng Al Riyadi. Nagsimula na rin ang intense game para sa team na ito. Nawala bigla ang angas ng mga player na ito ng Al Riyadi. Nakalamang pa nga dyan ang ating S G A team. Pero mukhang hindi talaga pabor sa atin ang championship game na ito. Mackenzie Moore dyan ang na-injury sa kalagitnaan ng fourth quarter game. Nadali ang hamstring nito at kinailangan pa ng stretcher para lang mailabas ito sa game. Malaking bagay pa naman ang opensang ginagawa nito sa game. Robertson, Quiambao at Heading na lang ang aasahan natin sa opensa sa loob dyan. three minutes in the quarter, nakabawi dyan ang Al Riyadi. Howard na nga ang kumakalabaw dyan sa ilalim. Under one minutes, tindi ng laban. Dikitan sa isang kalamangan. Kumana pa nga dyan si Heading sa labas at nakatabla sa game, pero grabe ang buzzer beater na ginawa dito ng player ng Al Riyadi. Sa huli ay nabigo tayong makuha ang championship game na ito at nakuha ng Al Riyadi ang pagkapanalo sa tatlong kalamangan sa three point buzzer na ginawa yan ng player na ito. Para sa akin ay good game pa rin ang ginawa ng ating Strong Group P H dyan. Ginawa nila ang lahat para manalo pero hindi talaga para sa atin ang tropeyo na yan sa thirty-third Dubai Championship Game. Maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel at maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat sa inyo.